Naglabas ng bagong video si Donny Pangilinan kasama si Belle Mariano. Labis na natutuwa ang mga fans dahil talagang kitang-kita kung gaano kasaya si Donny tuwing si Belle ang kanyang kasama. Perfect match talaga silang dalawa. Talagang kahit busog na si Belle, talagang sasamahan at sasamahan niya si Donny kung saan siya masaya. Remember, sabi nga ni Donny Pangilinan, pinakagusto niya sa face ni Belle ay ang mata niya. Halatang halata na gusto niya lagi na tinititigan ang mata ng kanyang girlfriend. Magjowa things talaga ang dalawa, talagang tinitingnan ni Donny kung talagang kinakain ni Belle ang sili. Halata na ang dalawa dahil talagang kilalang kilala na nila ang isa't isa. The way na kumain si Belle, alam na alam ni Donny kung nagugustuhan niya ba ang pagkain o hindi. As a fan ng DonBelle ay napakasarap makita at marinig na maraming nagmamahal sa DonBelle. Pati nga ang mga artista ay talagang bilib na bilib sa dalawa. Sabi nga ni Angeli Reposposa, ito talagang napaka-humble, di nakakalimot kahit isang beses lang kami nagkasama sa taping. Dahil ang DonBelle lang nakakagawa niya. Hindi lang fan ang nagmamahal sa DonBelle, pati na rin ang mga kasamahan nila sa trabaho.